Matapos ngang mag-trending ang cabinet scene nila Kim Chiu at Paulo Avelino sa What's Wrong with Secretary Kim, marami namang fans ang hindi naka-move on sa kanilang naging kissing scene. Ayon nga sa mga fans, ay first time nga daw nilang nakitang lumabas ang dila ni Kim habang nakikipaghalikan ito ng French kiss sa kanyang leading man. Sabi nga nila ay marahil totoong mahal na daw ng aktres ang nalilink sa kanyang si Paulo Avelino. Naging palaisipan din sa mga fans ang tunay na estado ng relasyon nina Kim at Paulo. Hindi tuloy maiwasang maghinala ng ilan na may espesyal na namamagitan sa kanila. Ayon sa ilang netizens, tila kakaiba ang naging closeness ng dalawa sa set at ang kanilang mga interactions ay nagpapahiwatig ng isang mas malalim na koneksyon. Dahil sa pag-trending ng eksena, maraming fans ang umaasang magkakaroon pa ng mas marami at mas matitinding kilig moments sina Kim at Paulo sa mga susunod na episodes ng serye. Marami rin ang nag-aabang kung paano pa nila mapapalalim ang kanilang karakter at ang kanilang on-screen relationship.